Nandito nga pala tayo ngayon sa Splash Island. Ano nga ba ang dapat dalhin kundi damit lang, panligo. Pero bawal magdala ng pagkain. Kasi may pagkain sila sa loob. Baka wala nang bibili ng pagkain doon sa loob. Siyempre, mga business-minded din yung mga yan. Kaya yun, bago kayo pumasok, magpapakabusog muna kayo. At saka isang beses lang kayo pwedeng lumabas sa Splash Island. Yan lang po. Sa mga walang sasakyan, may nakaabang din pala silang shuttle bus from Makati papuntang Splash Island. Kami, diretso na kami sa entrance.
At dito nga, i-check yung mga gamit nyo kung may dala kayong pagkain. Bawal talaga.
Thank you, sir. Ma'am, pwede magtanong, magkano yung sa Nipa Hut nyo? 1,000?
1,000.
Tapos, ang kasunod yung 1,000?
Mga rooms na po.
Rooms na po. Magkano yung ano nun?
2,000 po, start tayo, good for 2.
Good for 2.
4,000, good for 4.
Okay. Ayun, ayun lang po. Saan po magbabayad?
Dito na po.
Ah, dito na rin. Sige, bayaran na dito. Opo, yan lang po.
Saan area niyo gusto po?
So ayun nga guys, kumuha nga kami ng ano, cottage kasi mahirap pag may mga gamit kami. 1,000 pesos. Maraming salamat po. Thank you po.
Ano may
So ayun nga, pinili namin nasa wave pool. Mas malapit siya sa kiddie pool.
Ma, Ma, di ko dala yung isa ng
May rabbit. May rabbit oh. Kawawa.
Yun si Carlo naawa sa rabbit. Ang gusto niya mangyari, siya ang papasok sa loob, ilalabas yung rabbit.
Ano pala yung rabbit?
Ito may mga rabbit. May wildlife din pala sila dito. Okay. So ayun no, so may mga tropa natin dyan na magtatato. Si Tupoy, yan, pwede rito, malaki ang kita rito. Mamaya mapupuno na rin ito. Mayroon din silang wall climbing dito. Sports and game zone.
So ito yung napili namin, for rent is 1,000 ang babayaran mo rito. Ayun, ito yung mga pambata. Ayan. Yung mga pambata dito. Camp Karambola. Wala pa. Maaga pa kasi. So, meron naman siyang nagbabantay. Ayan. Mukha siya ni Balong. Ito yung mag-wave mamaya. Kuya, anong oras mag-start, kuya? Yung wave nito? Mga 12? Ayun, so may bantay naman. Napaka-safe naman dito. So, alas 12 pa mag-start. Mga 3 hours pa. So, magkabilaan ang bantay. At least may bantay sigurado. And yung highway na yan is South Luzon Expressway. Papuntang Bicol. Itong mga nipa hut, tagwa 1,000 yan. Yan. Wala pang nagsidatingan.
Kaya nga, yan ba may tapos kayo?
Tama to, kuya? Tama yon?
Sa harap ka lang po.
Ganyan.
Okay, tama lang.
Okay.
Pupunta kami dyan. Pero bago yan, kukuha muna tayo ng salbabida. Tigisa ba tayo? Sige. Mas mataas ang loop nito.
Ayun, ganun lang. I-try natin yung isang slides na medyo mataas-taas at marami siyang
Kunin mo muna tsinelas ko. Ang lakas doon ah. Ay, ko. Tayo na, uwi na. Uwi na. Yan, yung isa tulog. <laughs> Napagod. Ay, uwi na tayo. Okay, next time na lang ulit. <laughs> Bye-bye.
Music can rock your body right.